Ganda ng ano oh. Banahaw. Yeah. Ganda ng anak ng Banahaw. Oh. Ganda ng anggulong to. Pwede kayo bumaba dyan oh. Ito may daan. Paalam tayo sa locals kung pwedeng i-ride. Baba. Ayun, meron pa dun oh. May trail. Tracks. Hoop. Itong parking space. So ito yung isa nilang cabin. Selena. Upload ko yung picture nito. Yung loob niyan. Isa sa pinakamaganda. 6,000 yata to. May sariling pool. May sariling CR, kitchen. May cork gauge nga pala dito. Tapos ito yung mga Annalyn. 1, 2. Ito yung walang CR. 1.5 lang to. Ito family house, di ko sure. Up to 10 packs. 7K or 6K? 6K something. Or higit pa. Ito yung kinuha namin, 3.5. Kylie and Kyrie's, no. Kyrie and Kiefer's cabin or house. Walang aircon, pero may sariling restroom at may sariling kitchen. Tapos may viewing deck dito. Simple na playground. Ito yung viewing deck nila. Tapos dito kayo pupunta. Wala nga palang signal dito. Pero merong piso wifi, 1 peso 10 minutes, 5 pesos 1 hour. Yan. Tapos dito, sina Ma'am Rochelle. May playground. Ito ay Ishbel's Cabin. Ito yung Tres Hermanos yata nila sinasabi. Tres Hermanos.
Common CR to. Common pool, common CR. Oh, ito Tres Hermanos. 1, 2, 3. Hermano means friend if I'm not mistaken. Alright. Ito hindi ko alam kung anong cabin to. Hindi ko sure. Ah, ito yung ano, ito yung Linarks. Ah, mas maganda yung itsura ng ano, isang cabin. Ito yung pool. Ito hindi ko sure kung ano to. Magandang araw po. Ay, wala na palang daan dito. Oop. So yun lang. Load ko na lang yung pictures natin. Balik na lang tayo sa kabila. Mas maganda yung ano. Pero maganda ang view dito nitong Linarks. Overlooking siya. Ayan, hindi ko lang sure kung may nagre-rent. Overlooking. Tanaw ang Talaan Beach. Banda likod, tanaw ang Banahaw. Alright. Tapos bukas ng umaga, try natin mag-trail. Hiya! Tres Hermanos. Parang ito yung staff house. Itong kaliwa ko. Medyo old na yung ibang cabins. Pero for the price, 1.5, 2K with this view. Oop. Yan naman, oh. Yan naman. Only here at Sariaya.